Hola from Barcelona. Isa sa mga hinahanap-hanap kong pagkain sa ibang bansa ay ang isaw. Hindi siya madaling hanapin at bilhin dito sa amin kasi sabi sa akin ni Mister, bilang lang daw ang nagbebenta nito. Kaya nung sinabi sa akin ng friend kong si Janine na may isaw nga daw sa restaurant na pupuntahan namin, eh eto agad ang unang in-order ko. Naibida nga rin sa akin itong friend ko na silent follower ko nga daw may-ari. So nagdala kami ng tote bag at chorizo Filipino. Umaasa na makalibre kami ng isang plato. Joke lang. Ang hirap-hirap kaya kumita ng pera. Hindi rin madali ang magnegosyo. Pero pwedeng ibenta dito ang chorizo. Dahil nga mga taga-bukid kami at minsan lang mag-uwi sa city, ay talagang sinusulit na namin. At nag-order kami ng marami tuwing napapadpad kami sa isang Filipino restaurant. Bukod sa isaw ng baboy, umorder kami ng barbecue, lumpia, tosilog, chicken wings, at tuwing nakakita din ako ng lomi, lumalaki ang mga mata ko. In-order din namin ang sikat nilang dish, ang crispy pata kare-kare. Totoo nga ang balita, masarap nga. Nagustuhan din sobra ng aming mga jowa.
Wow.
Habang kami busy sa pagkain, ay busy rin itong mga anak ko nanonood ng sine. Gusto ko sana magkaraoke, kaya lang occupied ang T V. Every Thursday and Friday, unlimited wings ang special offer nila dito. From four to ten p m, ay marami ng wings ang makakain mo. Pero mukhang itong bilao combo naman ang orderin ko sa next na bisita ko. Perfect na pang pamilya o kaya kung nagtitipid ka at matatakaw ang iyong mga kasama. For dessert, hindi pwede hindi namin susubukan ng homemade ube ice cream makapuno ni Ate Belle.
Salamat!
At syempre, tuwing summer, hindi rin daw nawawala ang kanilang halo-halo. Sobrang namin na-enjoy ang aming hapunan. Yung ambience dito ay parang nasa bahay ka lang. Maliit man ang restaurant pero malinis at cozy naman. El Nido nga pala ang pangalan. So siya ngayon alam nyo na, nasa gitna ng Barcelona ay merong sobrang sarap na crispy pata. Hanggang sa susunod, adios!